Magandang araw! This is Rian Portuguese, your Millennial Psychologist, and welcome sa panibagong episode ng AllAboutYou, kung saan ito ang safe space mo at pag-uusapan natin ang tungkol sa'yo. Para sa umagang to, magbabasa ulit tayo ng letter. Hindi siya nagpakilala. So ang sabi ng ating letter sender, super na po akong nababahala sa sarili ko. To the point na palagi na lang akong galit. Nasisigawan ko na ang mga anak ko. Parang minsan hindi ko na nakikilala yung sarili ko. Yung treatment din kasi ng asawa ko sa akin ay hindi ko rin maintindihan. Parang feel ko, nagsasama na lang kami para sa mga bata. Ano ang pwede kong gawin? Mukhang kahit sino, 'di ba, kapag uh, nakakaranas ng ganong klaseng feeling, no, na parang hindi alam kung anong nangyayari dun sa relationship mo, 'di ba? O kaya naman nakakaramdam ka na parang iba na yung treatment sa'yo halimbawa ng asawa mo, kahit papaano, syempre magko-cause or magkakaroon siya ng distress sa part mo. O isa sa mga dahilan kung bakit po pwede nagiging mainitin yung ulo mo at nadidisplace or nabubuntong mo dun sa mga bata. So sa mga nakikinig sa atin ngayon, importante kapag feeling natin nagiging irritable tayo or nagiging magagalitin tayo, medyo iwasan din natin na magkaroon ng judgment sa sarili na para bang magagalitin ako. Kilalanin natin yung mismong stress na to, yung emotion na to, kasi may ibig sabihin siya sa atin. At least based dun sa mismong sender natin, yung emotion na yun nagsasabi na pwedeng gusto niya ng care, gusto niya ng katulong or katuwang dun sa mismong mga anak niya. Kapag kinilala mo yung self-care, kailangan din natin i-practice yung mga mindful exercises. Pag sinabing mindful exercises, ito yung pagtuon ng ating mind, ng ating sarili dun sa proseso na ginagawa natin para mabawasan yung stress. Sunod dito, syempre, piliin din natin yung tamang oras kung kailan tayo pwede makipag-usap, yung hindi kayo parehas na stressed out. Kapag okay na kayo, parehas, no, kunwari, kinabukasan, po pwedeng uh, magkaintindihan na kayo, mas may clarity siya. Importante din para magbigay ng linaw na magkaroon din tayo syempre ng suporta. Sa suporta na to, make sure na meron tayong kaibigan, kapamilya, kamag-anak na talagang pwedeng pumagitna sa atin para naman um, kahit papaano matulungan tayo dun sa mismong problema natin. Huwag niyo rin kalimutan, isama dito syempre yung magkaroon tayo ng panahon na mag-consult. Halimbawa, couples therapy. Kasi may mga pagkakataon na yung couples therapy na to talaga ay makakatulong sa atin para ma-address yung mismong gaps. Mahirap din naman kasi minsan yung mga problema, lalo na kapag sobrang complicated, uh, hindi siya na-address ng kayong dalawa lang. So, pwede makatulong dito yung mga psychologist. And syempre, para sa mga Nanay dyan, importante na alagaan yung sarili. So alam natin sa mga magulang, di ba? Lalo na sa mga nanay na most of the time, binibigay nila yung oras nila sa kanilang mga anak para mag-alaga. So minsan nakakadagdag yon, no, ng stress sa atin kapag wala tayong sapat na pahinga. Hindi naman masama na kumuha ka ng ilang oras para makatulog or makapagpahinga. Ayan. So maraming maraming salamat sa question, Anon. So kung meron kayong mga question tulad ni Anonymous, huwag ninyong kalimutan na isend yan dito sa ating email address na makikita sa ating screen. Muli, ito po si Rian Portuguese, your Millennial Psychologist. Maraming maraming salamat.